Ang sekretong plano ng Soviet Union para pabagsakin ang NATO sa loob ng 7 araw. Hanggang sa ngayon, ang pinakahuling World War ay ang World War II na nangyari noong 1939 hanggang 1945. Maraming sundalo at sibilyan ang nagbuwis ng kanilang buhay para sa kanilang mga bansa at ito ang naging pinakamadugong giyera sa kasaysayan. Pero lingid sa kaalaman ng marami, noong kalagitnaan ng 1950s, muntikan na rin magkaroon ng World War III sa pagitan ng Soviet Union at sa grupo ng US. Ayon sa mga eksperto, kung nangyari ito, kayang tapatan ng digmaan ang casualty ng World War II sa loob lamang ng ilang linggo dahil na rin sa lakas ng magkabilang puwersa. Sa katunayan, nagkaroon na ng kakaibang plano ang Soviet Union upang manalo sa World War III. Sa sobrang detalyado nito, masasabi mo talagang inakala nila noon na talagang may mangyayaring digmaan. At sa videong ito, pag-uusapan natin yan. Noong 1945, sumuko ang Nazi Party ni Adolf Hitler at pagkatapos ng ilang buwan, sumuko na rin ang Japan na siyang nagtapos ng World War II. Marami ang natuwa sa nangyari dahil inakala nila na matatapos na ang lahat at magkakaroon na ng kapayapaan sa mundo. Wala mang naganap na giyera, nagkaroon ng maraming conflict pagkatapos ng World War II. Pagkatapos ng giyera, agad na umaksyon ang Soviet Union upang mas palakasin pa ang kanilang puwersa. Nagtayo ito ng satellite government sa mga teritoryo sa Eastern at Central Europe na sakop nito. Higit sa lahat, pinakalat nila ang communism sa North Korea noong 1948 at nagkaroon ng alliance kasama ang People's Republic of China noong 1949. Kaya kung nagtataka ka kung bakit nahahati ang Korea ngayon, ito ang isa sa mga dahilan kung bakit. Noong 1955, bumuo ang Soviet Union ng isang grupo ng mga bansa na pamumunuan nilang ipaglaban ang communism, ang Warsaw Pact. At sa tulong ng ilang mga bansa sa grupong ito, tinalo nila ang revolution na sumiklab sa Hungary, isang bansa na nasa ilalim din ng Soviet Union at nakuhang sakupin ang Czechoslovakia. Hindi rin nagpahuli ang US noong 1947. Idineklara ng US ang Truman Doctrine na siyang naglalayong suportahan ang democracy sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga revolutions laban sa communism. Maliban dyan, isinagawa din nila ang Marshall Plan upang tulungan ang Western Europe na makarecover sa ekonomiya na na-damage noong World War II. Mas lumakas pa ang kanilang kampanya nang mabuo nila ang North Atlantic Treaty Organization o mas kilala natin bilang NATO. Ang grupong ito ang naging kasalungat ng Warsaw Pact. Ang magkaibang paniniwala na ito ang naging malaking sanhi ng conflict ng dalawang bansa.
Communism para sa Soviet Union at democracy para sa US. Sa katunayan, sa mga panahong iyon, tila nahati ang Europe sa dalawang grupo na may kontrol sa eastern at western side nito. Sa Western Europe, nakapwesto ang NATO. Pinamumunuan ito ng US at binubuo ng Canada, Portugal, Iceland, United Kingdom, France, Belgium, Luxembourg, Netherlands, Italy, Greece, Turkey, Denmark at Norway. Sa kabilang banda naman, sa eastern side ay ang Warsaw Pact na pinamumunuan ng Soviet Union. Binubuo ito ng Poland, Czechoslovakia, Hungary, Romania at Bulgaria. Subalit ang nasa pinakasentro ng conflict ay ang tatlong bansa. Dalawa sa mga ito ay ang Austria at Yugoslavia, na siyang nasa gitna ng magkabilang grupo at nanatiling neutral sa conflict. Ang dalawang bansa na ito ay nasa gitna ng magkabilang grupo. Kaya naman, kung sinong grupo man ang makakuha sa alliance ng dalawang bansa o masasakop ito, magkakaroon ito ng advantage dahil may dadaanan na silang papunta sa kabilang banda. At syempre, ang pangatlong bansa ay ang Germany. Ang pagkahati ng Germany ay ang perpektong depiksyon ng sitwasyon noon sa Europe. Ang eastern part nito na nasa Warsaw Pact at ang western na nasa NATO. Sa mga panahong iyon, may mga nuclear weapons ang dalawang grupo na nakahanda silang gamitin kung mangyayari nga ang giyera. Gayunpaman, sa huli, mas gugustuhin nilang hindi mauwi sa nuclear war ang labanan dahil sa destruction na mangyayari hindi lang sa kanilang mga bansa, kundi pati na sa buong mundo. Kaya naman, ang pinakaposibleng mangyari ay ang pagsimula ng giyera. Ang pagtapos nito at kung anong teritoryo man ang hawak ng magkabilang grupo pagkatapos ay mapapasa kanila na. At sa ideyang ito, nagmula ang plano ng Soviet Union at Warsaw Pact. Noong 1964, bumuo ng isang top secret plan ang Warsaw Pact sa kanilang gagawing pag-atake at tinawag nila itong Operation 7 Days to River Rhine. Sa planong ito, inisip ng grupo na siguradong magla-launch ang NATO ng nuclear attack sa mga syudad ng Poland at Czechoslovakia na malapit sa Vistula Rivers, mga bansang kabilang sa Warsaw Pact. Inakala nila ito dahil kung gagawin ito ng NATO, mahihirapan ang Warsaw Pact commanders na magpadala ng reinforcements papunta sa East Germany. At para sa kanila, ito ang magiging daan para sa NATO na sumugod sa East Germany at kunin ito mula sa mga kamay ng grupo. Agad namang gaganti ang Warsaw Pact sa pamamagitan ng nuclear attack sa mga syudad ng West Germany, Belgium, Netherlands, Denmark at Northeast Italy, mga bansa namang miyembro ng NATO. Mahalaga ang parte na ito sa plano ng Warsaw Pact. Kung makikita mo, hindi lahat ng miyembro ng NATO sa Europa ang aatakihin nila dahil hindi kabilang ang France at United Kingdom.
At ito ay dahil ang dalawang bansang ito ay may hawak na nuclear weapons. Ayaw nilang umatake dahil sa takot na gantihan din sila ng nuclear attacks. Inisip ng grupo na kung aatakihin nila ang mga NATO states na walang nuclear weapons, walang nuclear retaliation na magaganap. Sa madaling salita, susubukan ng Warsaw Pact na gamitin ang kanilang nuclear weapons hindi upang magsimula ng full-blown nuclear war, kundi para lamang sa tactical attacks. Pagkatapos nito, agad na susugod ang Soviet Army kasama ang mga sundalo ng Czechoslovakia at Poland sa mga syudad ng Stuttgart, Munich at Nuremberg sa West Germany. Dahil abala pa ang ibang NATO states sa nangyaring nuclear attack sa kanila, hihina ang depensa ng NATO laban sa mga sundalo ng Warsaw Pacts. Sasabayan din ito ng pagbagsak ng nuclear bombs ng Warsaw Pact sa dalawang neutral countries na Yugoslavia at Austria. At bago pa ito makarecover, susugod naman ang mga Hungarian soldiers at sasakupin ang mga bansang ito habang napapahina pa sila ng nuclear attacks. At pag nasakop na nila ang dalawang neutral countries, magkakaroon na sila ng panibagong ruta para sa kanilang pagsakop sa West Germany. Sa madaling salita, mas maraming reinforcements pa ang mapapadala nila gamit ang ruta upang masiguro na matatalo talaga nila ang puwersa ng NATO. Kabilang din sa plano ng Warsaw Pact ay ang pagpapahina sa reinforcements ng NATO. Binalak nilang gamitin ang kanilang mga submarines upang atakihin ang mga naval ships ng NATO na siyang magdadala ng supply sa mga labanan. Magbabagsak din sila ng nuclear bomb sa Italy upang masiguro ang kanilang southern flank at mahihirapan ang counterattack mula sa NATO. Sa pamamagitan ng mga ito, mas mapapahina pa ang depensa ng NATO sa labanan dahil hindi na magiging sapat ang kanilang resources. Pagkatapos magtagumpay ng mga ataking ito, aabante naman ang puwersa ng Warsaw Pact sa River Rhine, ang pinakamahabang river sa Germany. Subalit ang kakaiba sa planong ito ng grupo ay kailangan nilang gawin ito lahat sa loob lamang ng 7 araw. Dito nagmula ang pangalan ng operasyon. Sa madaling salita, pagkatapos ng pinakaunang nuclear bomb na nilaunch nila papunta sa ilang NATO states, kailangan nilang makarating sa River Rhine pagsapit ng ikapitong araw. At hindi pa dyan natatapos ang plano. Unang checkpoint pa lamang ang River Rhine. Pagkarating nila doon, kailangan nilang umabante papunta sa France at subukang sakupin ito. Sa plano ng Warsaw Pact, mas magiging mahirap ang labanan sa France kumpara sa mga naunang pagsasakop. Yun ay dahil sa pagkakataong ito, hindi nila binagsakan ang France ng nuclear weapons bago sumugod upang mapahina muna ito. Gayunpaman, nakikita pa rin nila ang panalo at sa katunayan ay naisip nila na hindi rin tatagal ang kanilang pagtalo sa France dahil parte ng kanilang plano ay ang pag-abante papunta sa Spain sa loob na naman ng 7 araw mula sa pagkarating nila sa River Rhine.
Sa kabuuan, ang planong 7 Days to River Rhine ng Warsaw Pact ay ang pag-atake nila mula sa East Germany papunta sa West Germany, France, hanggang sa umabot sila sa border ng Spain sa loob lamang ng 2 linggo o 14 na araw at kailangan nilang gawin ito ng walang nuclear war na nagaganap. Ayon sa mga eksperto, malabong magtagumpay ang Operation 7 Days to River Rhine ng Warsaw Pact. Una, masyadong ambisyoso ang time period ng plano. Kahit ang pag-abante lamang mula sa East Germany papunta sa River Rhine ay malabo nang mangyari dahil upang magawa ito, kailangan nilang makaabante ng 57 kilometers per day at 400 kilometers sa loob ng 7 araw. Ito ang magiging pinakamabilis na pag-abante ng military force sa kasaysayan kung nangyari nga ito. Sa dami ng gagawin nilang attacks at sasalihan nilang labanan, malabo nilang magawa lahat ng ito sa loob lamang ng isang linggo. Higit sa lahat, hindi nila magagawa ang kanilang mga pag-atake ng hindi gumaganti ng nuclear attacks ang ibang NATO states na may nuclear weapons, lalo na ang US. Dahil lingid sa kaalaman ng Soviet Union, noong mga panahong iyon, may kasunduan ng mga miyembro ng NATO na ang pag-atake sa isang miyembro ay ituturing na pag-atake sa lahat ng mga miyembro. Sa madaling salita, kahit na ang nuclear attacks ay isasagawa sa mga NATO states na walang nuclear weapons, pwede pa rin gumanti ang mga miyembrong mayroon. At kung ginawa nga yun ng Warsaw Pact, siguradong gaganti rin ng nuclear attacks ang France, UK at US. Ang Operation 7 Days to River Rhine ay isa sa mga pinakamalaking war tactics na hindi naisagawa sa kasaysayan. Hindi maipagkakaila na masyadong ambitious ang plano ng Warsaw Pact. Pero sa lakas nila sa mga panahong iyon, siguradong marami ang madadamay sa gera, lalo na at alam na rin natin na nakahanda din ang NATO. Kung alin man sa kanila ang mananalo kung nangyari nga ang World War III noon, hindi na yan importante. Dahil sa huli, iisa lang ang sigurado. Magpasalamat na lang tayo dahil walang naganap na gera at nagkabati ang dalawang magkalabang puwersa. Isang patunay na hindi lahat ng pag-aaway ay kailangang idaan sa madugong labanan.